Ano natin yung pinakapuno? Basta ingat ka lang.
Sa ano to, mataas eh, mataas yung bato tapos may pool. Kita na yung ilog. Di ba ilog yan? Grabe kaganda. Kalawak ng <laughs> kitang kita eh.
School yata yan, pre.
High school na to.
School ng National. Sa Mariñana.
Ayan. Hinanap kasi namin yung falls pero parang naririnig ko na may parang tubig dyan. Baka dyan na yun. Yung falls na sinasabi ng kaibigan ko na parang may kuweba. Ito sa part na to. Ayan. Medyo ano lang kasi ito eh.
Oh, wala na.
Bangin tapos wala ng daan. Kaya-kaya natin ito tawirin pre.
Ayan.
Sa Mariana to, sa Mariana yun. Dito kasi sa Rasa. Kita nga namin yung tulay dito eh. Yung tulay ng Tamlang ilog to. Yan, ilog. Papunta sa dam. Part dito ng sa Mariana, sa Rasa, Tabod. Yung inakyat namin. Yan, dito kami dadaan. Yan. Madulas, dandahan lang tayo. Dandahan lang. Bulaklak na mabaho. Ito. Ayan o. Ang ganda niya. Ibang klase. Ito. Astig eh. Yan o. Ganda. Parang may balon. Lalim nito ah. Ang lalim dito ah. Kunti yung tubig oh. Falls din siya. Ayun ang lalim oh. Kala ko nga hinukay. Ito malalim din. Malaking bato tapos may parang maliit lang na falls. Tapos dun sa isa, meron ding falls na mahina lang rin yung tubig. May pataas pa dun oh. Lamig ng tubig, grabe. Oh, bagsik. Angas. Ano na. Ikutin pa namin yung taas na meron pa eh. May pinakamataas pa na bato. Yun oh.
Maganda to kung malakas-lakas yung tubig. Dito. Bagsak niya talaga kita. Pero sulit na rin kasi may tubig siya. Taas, mataas. Hindi pa yata ito yung gusto namin puntahan na yun nga may falls na medyo malakas yung tubig, tapos sa falls na yan mayroong papasok na kuweba. Yun yung gusto namin ano eh, gusto namin puntahan. Ito pala yung inaabot namin. Mahirap ang daan eh. Check ko lang saglit dyan sa taas. Akyatin ko.
Ano? Ano natin yung pinakapuno o hindi?
Rupok pala yun. Ninja moves na kami dito ngayon. <laughs> Bagi na lang yung aming ano, kinakapitan niya. Wala kaming ibang choice eh. Wala kaming ibang choice na daanan. Ito, kasi mas mahirap na dito pababa. Madulas yung mga bato. Mahirap na pababa. Kaya ang gagawin namin, akyatin na lang namin ito, hanapin namin yung pinaka-falls pa na pabagsak. Tapos may kuweba. Para doon na lang kami ikot sa taas. Hanap kami ng ibang ruta.
Okay.
Mahina na yung tubig dito konti. Pero malamig to. Oh. Ganda.
Ha? Dito ako dumaan. Gusto ko sana akyatin pati yung pinakadulo nito. Pero parang ganun pa rin siya. Hindi namin kayanin. Nahanap kami ng ibang ruta siguro. Ito sa gilid. Para makita namin pa. Ano, merienda muna kami. Hindi namin nakita yung ano eh. Yung falls na sabi na may kuweba. Kaya yun, pauwi na rin. Napagdesisyonan namin na umuwi muna dahil kulang kami sa supply at kung aabutin man namin yun ay siguro gagabihin talaga kami. Hindi kami nakadala ng pagkain. Kaya yun, hindi ko na na-video yung pauwi namin kasi humanap kami ng ibang ruta na hindi kami dadaan sa ilog na yun kasi ang dulas, mahirap kapag ka pababa. Hindi man namin naabot yung kuweba na yun na may falls ay babalikan namin yun. Siguro dadala kami ng pagkain, doon kami magluluto or kung maabot naman kami ng gabi, at least meron kaming baon. Hindi ko man nakita yung falls na may papasok na kuweba pero yun, marami kaming nakita at natuklasan.